Salamin, salamin, nasan ang pag-ibig? Salamin, salamin, pwede mo bang sabihin? Alam mo ba na merong ritual tungkol sa salamin at pag-ibig? Story time! Naalala ko yung kwento na to dahil sa kanta ng Bini na Salamin, Salamin. Meron kasing ritual na ginagawa ang mga single tuwing bisperas ng May 1. Kapag May Day Eve, humarap ka raw sa salamin, magsindi ng kandila, sabihin ang orasyon at magpapakita yung taong pakakasalan mo. Pero paano kapag iba ang nagpakita? Isa sa mga sikat na kwento ay sa isang babaeng tawagin natin sa pangalang Agueda. Ginawa niya to nung May Day Eve taong 1847. Sinabihan na siya ng mga kaibigan niya na huwag gagawin. Meron kasing chance na demonyo ang magpakita sa iyo sa salamin. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh, i-follow nyo na ako. After a few years, tumanda na si Agueda. Nagkaroon na siya ng anak at asawa. Kwinento niya sa anak niya yung ritual na ginagawa tuwing May Day Eve. At sinabi niya na siya mismo ay ginawa yung orasyon sa harap ng salamin. Nagulat yung bata sa sinabi ni Agueda dahil demonyo raw ang nakita niya. Nasa kaliwang balikat at nakangiti sa kanya. Kulot daw yung demonyo, may bigote at may peklat sa muka. Kahit nakakita siya ng demonyo, kinasal naman si Agueda sa lalaking nagngangalang Badoy. Nagkataon na ginawa rin ni Badoy yung ritual nung bata pa siya. Humarap siya sa salamin pero nakakita siya ng mangkukulam. Ginawa ni Badoy yung ritual nung May Day Eve ng taong 1847 sa parehas na bahay kung saan nakita ni Agueda yung demonyo. Pero pagkatapos nun, kapag tumitingin ng salamin si Badoy, hindi naman siya nakakakita ng mangkukulam. Ang nakikita niya ay yung sarili niyang anino. Kulot ang buhok, may bigote, at may peklat sa muka. Nakita ni Badoy at ni Agueda yung mga sarili nila sa salamin noong 1847. Hindi naging maayos yung pagsasama ni Badoy at ni Agueda. Kaya siguro sabi nila, demonyo at mangkukulam yung nakita nila sa salamin. Ang pangalan ng short story na to ay May Day Eve ng paborito kong writer na si Nick Joaquin. Basahin nyo para malaman nyo yung orasyon.